Alright mga amigos, May seventeen, twenty twenty-five sa Santo Domingo, Dominican Republic. Bantamweight showdown sa pagitan ni Norberto Jimenez at Marcelino Nieves. Ang isang payapang sports lang sana ay nauwi po sa marahas na riot. Si Norberto Jimenez ay may kartadang thirty-four wins, eleven losses, six draws with eighteen knockouts. Habang si Marcelino Nieves naman ay may perpektong kartada, nineteen wins, no losses, no draws with thirteen knockouts. Hindi ko pa napanood ang buong laban mga amigos kaya hindi ko maidetalye sa inyo kung ano talaga ang pinagmulan ng gulo. Pero ayon sa ilang report na nabasa ko mga amigos, ganito daw kasi ang nangyari. Undefeated si Marcelino Nieves. Natural siya ang paboritong manalo sa laban. Pero nasilat siya via split decision ng boksingerong may labing isang talo na si Norberto Jimenez. Pero ang pinakadahilan daw po kaya't nagwala ang mga sumusuporta kay Nieves. Isa daw po sa mga round ng laban ay binawasan o minainusan ng two points si Marcelino Nieves. Yes mga amigos, tama kayo sa inyong narinig. Sa isang violation lang, two points agad ang binawas ng referee kay Nieves. Which is napaka-rare po sa isang boxing match. Kasi nasanay na tayo na kapag ka nakakagawa ng mga kasalanan ng mga boksingero, for example, hitting below the belt, o kaya naman yung mga rabbit punch, pagsuntok sa likod ng ulo, intentional headbutt, kadalasan one point lang po ang ibinabawas ng referee sa mga ganyang kasalanan ng boksingero. Pero dito nga daw po sa laban ni Jimenez at Nieves, two points agad ang ibinawas kay Marcelino Nieves. Kaya nang matalo sa decision itong si Marcelino Nieves, eh hindi po napigilan ng mga taga-suporta niya ang kanilang damdamin at sinisi ang referee. Kaya't nagulpi si ref. Ayan po at panoorin ang ilang mga eksena, talagang parang hindi bubuhayin yung referee. Nako po. Ayan po, nakita nyo parang tinadyakan palabas pa yung referee. At sa kanyang pagbagsak sa labas, eh, may mga bumabanat pa rin sa kanya. Talaga namang grabe itong insidenteng ito sa Santo Domingo, Dominican Republic. Pero ayon sa rules ng boxing mga amigos, pwede pala talagang magbawas ng two points ang referee. Depende sa bigat ng kasalanan ng boksingero. Pero sa napanood nyo nga po, nakita nyo naman, no, ginudo ni Nieves si Jimenez. At parang na-injured nga po si Jimenez. Siguro yun yung nagtulak kay referee na bawasan ng two points. Dahil kitang-kitang intentional yung ginawa.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.